Dahil ngani may nangangailangan ng tulong, kaya pinuntahan agad namin para ngani mahanap agad yung nagmamay-ari ng pinagbalatan ng ahas dito sa likuran ng bahay nila mismo dahil napakadelikado nito sa tao. Bali, ganyan ngani kami magsilip ng butas na posibleng pasukan ng mga ahas. Tinututok lang namin ang aming kamera sa mga butas para makita namin kung may ahas ba dito o wala. Dahil safe ngani ang ganitong paraan sa pagsisilip ng mga butas. Gawa ng ang mga cobra or Naja philippinensis ay may kakayanan na magbuga or mag-spit ng kamandag. Kaya napakadelikado ngani kung mata mismo ang isisilip, baka mabugahan ng kamandag. Bali, sa pag-search ngani ng mga ahas ay may kanya-kanya kaming ginagawa kaya hiwa-hiwalay kami para mas mapadali ngani ang paghahanap namin sa ahas. At yan, bali si Macdon ngani ang nakahanap dito sa napakalaking cobra. Medyo madali lang ngani namin nahanap yung cobra dito gawa ng maliit lang ang espasyo nila sa likod ng bahay. Hindi na ngani kami masyadong nakapag-video dito gawa ng tatlo lang kami, ako, si Macdon at si Kim Vlogs. Medyo nabibisi ngani yung iba naming kasamahan kaya kaming tatlo lang muna. At yan na ngani yung napakajambong cobra. Nagsisilabasan ngani yung mga ahas ngayon gawa ng kakainit lang. Gawa ng medyo ngani maulan-ulan ng mga dumaan na araw. At kung may makita rin ngani kayong ahas or pinagbalatan ng ahas dyan sa inyong bahay, yan lang ngani ang i-contact nyo, ang number na yan na nasa aming uniform. Active naman ngani ang number na yan. Bali, pwede na rin kayo dyan mag-send ng GCash. Char. At yan, nang tapos na ngani kami maghanap ng ahas ay nag-double check na lang kami dito sa mga butas-butas sa kanilang bahay para masigurado ngani namin na wala nang kasama tong cobra dito. Hindi pa ngani kami tapos niyan mag-double check dito sa mga butas, may nag-contact naman agad sa aming team na magpapa-search and rescue din ng ahas sa Ligao, Albay. Kaya pagkatapos ngani namin dito ay diretso agad kami sa Ligao kahit na hindi pa kami nananghalian. At yan na ngani yung na-rescue namin sa Ligao, Albay, isang maliit pa na cobra. Hindi na ngani kami nakapag-video dyan gawa ng may nag-contact pa sa amin sa Polangui, kailangan pa namin puntahan. At yan, bali nandito na ngani kami sa Polangui at yan nakamotor sila sir ang nag-contact sa amin para magpa-search and rescue din sa kanilang nakitang ahas. Bali, alas 5 na ngani kami nakarating sa kanilang lugar gawa ng niligaw pa kami ni Google Map. At yan, bali ngani malayo sa kalsada ang bahay nila sir, kaya kailangan pa namin lakarin ng konting minuto. At yan, nang nakarating na ngani kami sa bahay nila sir, kaunting tanong-tanong lang kung saan nila dito nakita yung ahas. Para masimulan na ngani agad namin ang paghahanap gawa ng gagabihin na ngani kami. Bali, dyan daw ngani pumasok yung ahas sa butas at tinakpan daw nila ng yero. Ang mali lang ngani doon ay inalis agad yung yero tapos hindi na nabantayan yung butas. Kaya hindi na ngani namin naabutan yung ahas dito sa butas. Sayang, wala na sana ibang labasan yung ahas, dito lang sana sa butas na ito. Kaya naghanap na lang ngani kami dito ng iba pang butas na posibleng lunggaan ng ahas. At yan, pinausukan na ngani namin yung iba pang mga butas dito. At pinasira na ngani nila sir yung flooring ng kanilang babuyan gawa ng ire-repair lang din naman daw nila ito. Sa kasamaang palad ngani ay hindi na namin nahanap yung ahas na kanilang nakita at inabot pa kami ng dilim sa kanilang lugar.